Palabas?
Uh, hindi, nasa loob yan.
Nandiyan sa loob.
Nandiyan na sa loob.
Bago pa lang yan.
Bago pa lang yan.
Bago.
Tayo ng ulo.
Tayo na.
Marami ng cobra dyan. Marami kasi P V C, sir. Eh, malaki na yan.
Bago.
Ay! Oh!
Oo.
Jumbo, huwag putulin. Huwag putulin.
Ano, Diyos ko po, katagol na.
Diyos ko, laki.
At pa kanya, Ken?
Nandyan.
Yan, may isa lumabas oh.
Ako na, ito pa rin eh.
Ay, eh.
Oh.
Maliit to, hindi pa yan.
Hindi pa yan.
Yan.
Ayan, oh, ito pa rin.
Ay, talaga may video.
Ito na yan.
Ayan.
Ayan, chicken.
Andito?
Oh, chicken.
Ayan oh.
Ayan. Ayan, oh. Oh, oh.
Tara.
Okay.
Ha?
Ayan.
Ay, maliit pa to eh.
Liwaya pa.
Maliit pa to.
Sinundot ko lang dyan sa kabila. Ay, maraming ahas dito.
Ay, gumalaw. Gumalaw. Ayan, oh. Ayan, oh. May laman, oh.
Yan, kilo tiwalat kan. Tara, sakay ka na. Ito tao pwede yan. Good morning.
Good morning, good morning.
Hi, good morning po. Ah, nandito po tayo ngayon sa anong barangay ito? Anong pong barangay?
Makulong.
Bakulong.
Yan, barangay Bakulong. Bahay po ni Mayor to.
Oo.
Yan.
Ah, farm ni Mayor.
Farm ni ano. Anong pangalan po ni Mayor?
Ah, Jordan ng
Yan po, ah, basta Mayor po yung mangyayari dito.
yung sagitang tayo.
Mayor
<laughs>
Huwag tayong buwan di kayo, mayor ya po.
Ah, dito raw po nakagat yung ano, ah, isang security guard.
Security.
Ah, nakagat daw siya ng, ng makamandag na ahas. At uh, kumustahin natin kung anong kalagayan ng nakagat, yung security.
Jordan.
Uh, mamaya kausapin natin.
So, mar marami daw ano, pinagbalatan ng cobra.
Sige kanya.
Uh,
Um,
Wait.
Ano yung alayo pa ba? Alayo, ay, pati kay galo, ay, may patandok demo.
Yan, pinatawak daw, pinatandok yung ano, na, nakagat ng ahas. Okay na daw siya. Pero uh, nangangamba si Mayor baka may matuklaw pa kaya pinapunta tayo dito.
ayan, uh, may pinagbalatan daw.
kaya mo kata niya ito, yung pinsan ko,
Malaki.
Ah, may pinagbalatan.
yung tayo dagin.
Pinagbalatan ni Mayor.
Ano man kayo pa? O man.
Tara. Kaya mga tropa, kasama natin yung ano.
Sa wakas, nakarating din kami sa malayong lugar.
Kasama natin yung ano, yung Tatara Vlog.
Ito, oh.
Ayan, Tatara T V.
Tatara T V.
So ano, ano masasabi mo?
Oh, ito ang sino, pinsan di alam pinatan.
Napunta ka na sa Victoria.
Ito, magandang view.
Napalayo ka din.
Malayo.
Oh,
Ilan nang years yung vlog nyo? Hindi pa monetize.
i tatang ko ang po nga po da, may kapatid.
Mayroon ng isang taon.
Ayan.
Hindi pa na-monetize.
Dalawa.
Siguro, ma malapit nang ma-monetize yan.
Suportahan natin yung ano, yung Tatara T V.
Tatara T V.
Yan. Hindi lang kayo sasaya, maka, maka, makakita pa kayo ng ano, ng kakaibang galaw ng
Tatawa pa kayo.
Oo, tingnan nyo naman, oh.
panghuli ng cobra.
Oo.
Tatagal ng
Hindi lang pang cobra, pang isda pa to.
Kaya po pakidaanan na lang ninyo sa mga vlog ninyo.
Ito, sa sa harap nila isda, yung sa, nasa likod, uh, yan,
Nasa likod ahas.
Cobra.
cobra.
Tingnan
Iba't iba yung
Two in one.
nyo nga naman, oh.
<laughs>
camera.
Napakahangas ng t-shirt ko, oh.
Parehas.
Yung mga...
Uy, kaita.
Baka gusto niyo magpahuli ng isda, pwede rin.
Kumakasin kaita mo.
Wag, wag lang sa fish pan na.
Oo, wag lang sa pispan.
Okay.
Ano? Tingnan na natin yung ano.
Lawian tayo pamitang kaya.
Tama po.
Ito pong balat.
Kitang lugar da, bahay tamangan.
Uh, sige po. Tara.
Meron papayaran din eh.
Ayan, <laughs> tingnan natin yung ano, yung pinagbalatan kung anong klase na.
Yan na, pinapakita nila yung ano, balat. Cobra.
Hmm, ating bulo.
Ano yung gamit? Cobra, Ben?
Masabi ko yan, makanana ng buko.
Cobra.
Laki no? Meron silang napatay doon sa bakaan. Ewan ko kung may kasama yun.
Ayan, yung pinagbalatan ng magila.
Cobra mga tropa. Oh.
Ano yung metok ko ken?
Saan daw? Saan nakita yan?
Doon. Doon sa may kahoy na yun.
Doon po sa ilalim.
Sinunog na po yata.
Hindi.
Tara, tignan natin.
Hindi po.
Inano lang ang tubig, hindi naman lumabas.
Tara tayo sa ano. Hindi.
Ang lumabas, suso.
Tignan muna natin yung ano.
Ayo. Ayo, cobra ya. Cobra. Nako.
Raya.
Cobra ya po.
Hindi pa ka rin.
Diyan po na agad.
Oo, doon, doon sa may kondo.
Napakan po.
Hindi.
Oo.
Nilalagyan niya yung ano, yung bato. Ay siguro palabas yung ahas.
Ang tayo butas oh.
Bitak-bitak yung ano.
Saan nakita?
Dito daw po.
Ah, dyan sa ano.
Loob ng P V C.
Hanggang saan yan? Palabas, palabas siya ng ano?
Ha?
Bakod? Hanggang palabas siya ng bakod?
Sa kabilang pispan na naman.
Ay, hindi, ma, ma ano na eh, ma, maliwanag na eh.
Maliwanag nga eh.
Diyan lang dumaan, siguro diyan naabutan ng
Nawala.
Oo.
Hindi kaya dyan, dito?
pinagbalatan. Ay! Hindi.
Ay, ayan po. Oh.
Oo nga.
Tingnan mo, may bakas yan.
Dito yung lopi niya eh, dyan. Kokyat. Baka nandyan siguro.
Mm-hmm. Ayan, mga butas oh.
Lumipat dito eh. Baka lumipat dyan eh.
Wala naman bakas eh.
Ha?
Walang bakas.
Diyan siya nakagat.
Oo po.
Hmm? Nasa mga red flag.
Nga.
Dapat pala nandito si Mayor.
Maliwanag dito.
Parang mali. Ay, marating tayo.
Dito sa mga oh, maliwanag ka dun.
Pero,
So, ano yan, ha?
Ay, hindi pa siguro makakita butas, no?
Palipat-lipat doon.
Ah, lilipat la.
Nasa bato ano.
Lumilipat lang sa kabila.
Ano ba, malaki yan mo, no?
Oo. Pero dito po siya nakagat.
Diyan. May ano, uh, P V C yan.
Makalub, makalub laki.
Ah, dito, nasa loob.
Pero nung tinakbo nung
Hindi niya siguro napansin, lumabas na. Ayun, binuksan namin. Ayun na sana ng kaya ko.
Alam.
Na.
Hmm.
Marami na rin kami nakuha.
Sabi ko, tama ko ito, eh.
Saka aso namatay.
Sa bagay na makabusbus kayo, no?
Ayan, may namatay din daw na aso dito.
Yan, yung sinumpal na yan, yan.
Wala kaya sa kabila.
Ito kabila na ito P B C.
Madam, pwede kaya natin gibayin ito.
Ito mga tropa, nandito sila dumadaan. Ito, dapat matakpan ng screen yan. Para di makapasok. Tsaka itong gate, dapat lagyan din ng screen. Hanggang baba para wala silang pasukan talaga. Ito. Sabi ko ng mga daw. Right.
Sila naman yan. Ha? Tayo ba? Ha?
Ay, kalaki.
Tignan mo, bakas, bakas na bakas.
Bakas na bakas.
Saan? Oo, ay,
Ayan o.
Ay mo?
kayap.
Ano yan?
Pinagbalatan!
Laki.
<laughs>
Ayan o, laki.
Palabas ni boss.
Ay!
Palabas?
Ah, hindi, nasa loob yan.
Malusi nandyan sa loob.
Nandiyan na sa loob.
Yan, bago pa lang yan.
Bago pa lang yan.
Ay, bago.
Ah.
Laki ng ulo oh.
Bago lang yun ito eh.
Hmm, dagol na.
Ay, laki.
Marami ng cobra dyan, marami kasi P V C, sir. Eh, malaki na yan.
Nandiyan siya, diyan sila pumapasok
Ay, bago.
Ay, karagol na.
Bago.
butas na yan, oh.
Oh?
Ay!
Puti doon na.
Ayan yung butas, oh. Maraming butas dyan.
Oh!
Oo.
Oo.
Jumbo, wag putulin, wag putulin, sir.
Haba.
Aro, Diyos ko po, kadagol na.
Ah, yes, ko, laki.
Anak, Bergen. At pa kanyang Ken?
Nandyan yan sa P V C. Tignan yung mga P V
Ano?
Eh, paano makukuha yan?
C dyan.
Bet nakalabas yung ulo.
Pulpitin.
Papas papasok siya niyan, ate.
<laughs> Laki.
Ah.
Laki, oh.
Nagbalat siya papasok.
Baka nandyan.
Ripin natin ha.
Ayan.
Kaso tatlong butas. <laughs> Bala nang matuklaw yung ulo ko na.
Sigurado yan, nandyan.
Jenny kaya, maglilis kayo metong.
Huwag kayo magdala mo.
Wala rin ako.
Yan oh, mga dua metong.
Pwede, lakoya, lakoya mo.
Sino kanya din?
Tingnan ko muna ito isa.
Walang kaya din.
Nandito.
Uy, makaya ka buntok. Ay.
Dagol na!
Oo.
<laughs> Dagol na rin bigan ken eh.
Tanga, dagol rin mo yan. Oh, kakaba na.
Oh, tanan mo, tas niya kaya ka.
Anak ko, cobra ita. Ay.
Eh, oo.
<laughs> Alaki, alaki cobra yan.
Haba.
Oh.
Bayo ya pa yan eh.
Oh.
Iya, palimita.
Laki.
Papakita ka, madam.
Ano iya po pamututan?
Eh, pamututan pa yung akit yung.
Wala yan, Chad.
Napakalaking ano, ah, damuha ng ano na to, cobra.
Cobra.
<laughs> Laki.
Ayun o, laki.
Ayan, wala pa dyan. Nandyan lang yan sa mga P V C.
Ay, masilip.
Ayan, oh. Tignan niyo po yung pinagbalatan. Ayun. Taas mo, kuya, taas mo.
Wala. Sa taas, Chad.
Mataas pa pa ito na yung pinagbalatan.
Nandun sa taas.
Wala din.
Wala dyan ka?
Jumbo na talaga, oh.
Meron din ba dito wala na.
Napakalaking cobra.
Saan pa ako niyan? O, ganun.
Ah, ano yan?
Tulak yan din.
Dito nakakuha na kami dito.
Tuya ganyan, Chad.
Ay, hindi po hindi po diretso ini ah, gaya ka rin.
Diretso sa bukid yan, babot sa bukid.
Huwag, ka rin.
Dahil sa
Diyan lang yan.
Baklas tayo.
Ay, kahirap.
Bawal pong pampulutan sa mga vlogger.
Kaya palog yung buntok na. <laughs>
Wala.
Alayo? Naka, me?
Oh, tingnan nyo.
Tayo, tangi ako.
Wala? Wala sa dyan?
Ay, tacho, kita, di namin kita.
Naka umalis.
Oh, wala din.
Eh, mong pichon!
Hindi, pag nagduking ganyan, di alis sa kanya.
Kaya mga tropa.
Ano ka rin?
Tuya kay Pilipinas yan.
Tayo. Patag na.
Hindi ko lang kung sumisik siya dyan. Hindi mo na masilip eh. Si Ben.
Dito ay
Wala dyan, Ben.
Ito ano to ah.
Poso negro.
Poso negro no.
Lilubyan. Sige, yung dulo.
Ito papunta sa bukid to eh.
Kasi yung ano, yung
Yo, susungkitin dapat yung laman sa loob. Para masilip. Yung ano, yung sungkit natin. Ma hindi pwede sungkit mo. Ba?
Ayan, makaplay.
Nandiyan lang yan. O yung
Ito, ito yung ano, bumabaluktot.
Na?
Doon niya po pupunta itang kahit ka, P B C.
Wala na, madumi na tayo.
Makbalo na kanya papunta yan.
Para na akong ano, ano.
Hey, nung papunta niyo po ka rin banyo yan o kaya lababo. Ay, ito ganyan danong ba kanito?
Baka ba?
Hindi, kaya po yan, kitang makina.
Oo.
Yung paranom.
Hanggang saan yan, boss?
Dapat na rin pakuan mo lang
Hanggang saan yan?
Hanggang saan?
Eh, yung paranom niya, tita.
Kasi- Yung ano niya, yung ulo niya, nasa labas.
Banyo.
Ibig sabihin, pumasok.
Papasok.
Hmm, pumasok siya.
Balat siya, papasok.
Punuin lang ng tubig yan.
Oo, patubigan lang, baka lumabas.
Mayroon kang paano tubig?
Patubigan niyo po doon
Tubigin natin.
Gawin niyo yung Ben, kaya kaya.
Ketang, kaya ba? Kaya na?
Yan yung banyo.
para lumabas.
Yung buboy, alam
Sara tayo pa ganyan, panay tayo sapak todo.
Balo ko itang paranom eh kita.
O para na.
Laki yan.
Hindi niya makapabakle kayo.
Ha?
Hindi niya makapabakle.
Ikot.
Ano na ano ni?
Pares tayo.
Naksot.
Shout out! Bisa pa mo yung ikuha ko siya?
Napakalaki. Ayan, hindi naman na pala.
Kaba na.
Eh, pa ako eh.
Eh, kaba na na.
Five feet.
Five, five, six siya, five, six.
Oh, pati niyang pabakle kayo.
Ito yung ano, bunganga niya oh.
P B C, Makati.
Ito yung bunganga, talagang cobra talaga yan oh. Oh.
Pahuli tatara ha.
Bitawan mo.
Ay, nakasara?
Oo, nakasira yan dito. Wala paglusutan yan.
Ah, nakasara pala eh.
Nakasira yan dito.
Lalabas yan. Unahan dyan ha.
May P B C dito pag ano, nakati. Doon pumasok yun.
Lalabas yan, lalabas.
Lalabas yan.
Pag di na makahinga. Yan, may isa lumabas oh.
Ako na, tsukar Oh.
Ay, yapin eh.
Maliit to, hindi pa yan.
Hindi pa yan.
Hindi pa yan, hindi pa yun.
Ganyan lang.
Yan, yan, yan.
Pero huwag niyong gagayahin, baka kayo, matuklaw kayo.
Itagan mo, anya na siguro karagol.
Abang pa tayo, hindi pa yan. Malaki to.
Hindi pa yan.
Lawan niya mo to ah.
Balat.
Ayan mga bata.
Ay, lumabas dito.
Hindi bubuga ng kanyan?
Lawan niya.
O yan, nakahuli na tayo ng isa.
Isa na tayo, lumabas.
Ay, iba pa yan.
Iba pa yan, malit yan.
Mm.
Malit.
Wala, asawa na yan.
Lalaki na, lalaki. Kagaling na yan pare.
Lalaki. Ito nyo na. Wala niya po. Ganti ko ang entry, may nailagay ito P V C.
Ha? Dana, oh.
Ayan, mga brad, oh.
Maragul ka mo rin.
Ah, nakaisa na tayo dito.
Yan, linuwal niya eh. Kaya, karin.
Ano ka rin nilwal?
Ito, itang pepa kayo mong kay.
Gripo?
Kaya pa natin lumabas yung saing malaki.
Dana.
Malaki to, hindi pa yan.
Iba pa yan eh.
Iba pa po yan. Maliit lang yan.
Maliit lang yan. Malaki yung lupi eh.
Lumula ka niyan, pero pag nakita ka, no? Kaya niya papunta ito. Ala yan.
Ah, wala na yan.
Ala yan.
Kaya yata, ha?
Hmm. Ano pa?
Iba yan, iba.
Barako iya.
Iba, iba pa yan.
Tamaragul alay pa. Panayin tayo lumulkin niya.
Maganda hawa. Yung mga tropa.
May lagi lang naman po kita.
Oo, na tayo. Sir, sir, kayo nakagat?
Oo.
Anong nakakagat sa inyo?
Cobra din.
Saan yung nakagat niya?
Hindi.
Na, nadali.
Tapos,
Paano kalaki yung nakakagat?
Parang na ano, yung parang hinigop yung kamay ko, ngayon nangitim na.
Hmm.
Sinakpan ko yung bu- yung kuan.
Anong ginawa mo?
Dito, dito. Ayun, may ano pa, oh,
Pina, pinaano ko siya.
Pinatandok na.
Pinatandok ako tatlo. Ito.
Namaga ba yung kamay mo? Ilan, Ilan linggo na ba?
Ay, namaga.
Hindi, ilang araw lang.
Eh, Pangatlo yata o apat.
Araw pa lang.
Tatlong araw pa lang yan.
Wala kang naramdaman?
Wala na.
Naitali niya kaagad eh. Yung
Tinali kong gumay.
Pina- Pinadugo mo?
Oh, oh, pinadugo. Gi, gisugat. Tapos sugat. Ipasipsip naman.
So yan, uh, kung cobra talaga yung nakagat kay sir, uh, siguro dry bite or konti lang yung binuga kaya hindi siya napuruhan. Kaya hindi siya namatay. Kasi kung talaga napuruhan siya,
Oo,
Nang, nangitim ito eh.
baka nawala ka na sir.
Kasi hindi mm. ka lalayo.
Yun. Kasi dalawang klase kagat ng cobra, may dry bite. Meron talaga yung bubuga niya lahat yung ano niya.
Parang kuan, hinigop yung kamay ko. Tapos mamaya, ba, tinakpan ko lang yung ano, parang nakuryente.
Yung cobra, nang, hindi mo napatay.
Hindi.
Siya nga yung may lupi doon, boss.
Ah, yung lupi.
Tapos nakakuha kabukasan, nakagat, ay nakagat ko ngayon. Kabukasan, nakalaki na nakuha ko, may itlog, isang mang, bali, sampu.
Saan? Saan mo
Doon sa baka, doon sa, kuan. Mo- Muntik ko naman naapakan.
Hindi dito. Nasaan?
Kamalas ko talaga.
Saan yung nakuha mo itlog?
Dapat huli.
Napatay mo yung ano, yung cobra?
Napatay ko.
Napatay niya.
Kinain ko ah. Lagyan ko na yung up doon, lagyan yung alak eh.
Okay.
Tapos yung itlog niya, pinulutan ko. Kaya katawa ng boss ko.
Ben! Ben!
Oo.
Ito yung nakagat oh.
Ano mo, yung nakagat. Buti.
Madami, madami dito. Nasa mga, di ko alam, sa drainage, sa mga P V C, malamig kasi. Mainit kasi.
Tingnan mo naman yung
Ben, sana na.
Ah. Wala pa.
Lumabas na. Lalabas na siya, no?
Mga ilang minuto pa, Ben?
Baka umalis. Pero yung balat niya pa.
Ayan, oh, ito ka rin.
Ay, talaga may video.
Magkano yan?
Ano? Eh.
Ayan, chicken.
Andito?
Oh, chicken.
Ayan, oh.
Ayan. Ayan, oh. Oh. Oh.
Ano na?
Ano kami?
Ha?
Ano mo na eh.
Eh, maliit pa to eh.
Maliwaya pa.
Maliit pa to.
Sinundot ko lang dyan sa kabila. Ay, maraming ahas dito.
Oo.
Yan, oh. Ayun po, ayun. Marami dito.
Sabi, sinabit na yung katawan.
Yan, pagtaya ka rin. May agagasan. Ito, patag din yan, oh. Hanggang doon. Ay, patag ko rin. Oh. Oh, oh, yan na, yan na.
Oh, ay, ah, lalo, lalo,
Ay, medyo malaki yan.
Ang daming cobra dito.
Maraming cobra. Oh.
Ben!
Ay, ni Ben, kay Gulat.
Katsa natin.
Andun, sama na lang.
Patay yung kiluan.
Nakahuli na kami. Nadali rin ni Tata T V.
Huli mo kay Tata na.
Ay, siya, siya, huli.
Ayaw ko. Kayo na lang. Hindi.
Ay, kayo bingang kina.
Tagayimas lang ako. Tagayimas lang ako. Yan, ganyan lang ang trabaho ko.
Tayo yung lipin eh.
Okay.
Hawak nga, boss. Pangatlo na yan.
Hawak lang.
Muna tayo.
Hindi, hawakan lang para kuhan.
Yan.
Pampaswerte.
Yan.
Para
Ilan na, Ben?
Wala.
Ha? Ayan, uh, tatlo na tayo dito sa compound ni uh, Mayor.
Nakatatlo na tayo dito sa farm. Kain muna daw, kain muna.
Mangan muna tayo.
Galing ni Tatara.
Napakataba,
parang marami nakakain dito.
Oh.
Masarap nga talo, pikilop.
Mm. Maraming lupi ah.
Uh, pupunta tayo sa ano, uh, likod ng farm, uh, Manggaan. Karamihan kasi dito na sila nang gagaling eh.
Walang tanan la ba na yung ilulugkin?
Saan? Saan? Meron dyan?
Oo.
Ay pa.
Sige, sama natin.
Wala, wala, umalis na.
Ha?
Umalis na. Ah, karamihan kasi dito sila nanggagaling eh. Ah, sobrang init. Ah, nag, naghahanap ng ano, mainom.
Delikado yung mga baka dito.
Baka ni Mayor yan, no?
Hmm.
Luwang ng ano niya, no? Lupa niya. Ay, ayan! May gumalaw! May gumalaw. Ayan, oh. Oh.
Ayan na.
Ayan, oh. May laman, oh.
Ang pang-apat na to mga katropa.
Ay, sus Maria. Ay, malaki yan. Ayan, maganda pala to. Yung buntot. Ay, ayan.
Ayan na.
Ay, pang ano na, pang-apat, no?
Magalaw.
Ano pasok pa ya? Bah, malaki to, ah. Oh.
Mas malaki pa yung balat dyan.
Na? Di pa yung nagbalat to?
Sige, sige.
Di pa, no?
Sigurado.
Oo. Malaki yun, eh. Haba rin to, oh.
Tiyan natin.
Wala, nandun. Iniwan ko.
Ah, wala tayong lalagyan.
Butas to.
Sige na, tali natin. Saan?
Ah, pakita natin yung ano. Ah, ayun, yung pangil, oh. Tulis, oh. Hmm.
Ito yung butas niya.
Parang ano,
Mm.
Maliit lang pala, di naman kakasya.
parang payat na. Ah, hindi kakasya yan.
Ito lang yung butas niya. Ito lang.
Oh, pwede yan.
Ah, malaking butas oh.
Saan? Ay, may malaki pala eh. Kala ko yun lang.
May tali ako dito.
Eh, tali mo na pag ano yun.
Hindi, ilipat natin mamaya, tara.
Ito, Ben, tali mo.
Ay, tali pala ito. Na. Yan, tali mo na pag ganyan. Sama mo yung ano, may butas.
Sugat sa ano, sa saro natin, no.
So yan, ikutan pa natin. Tara. Yan yung saro.
Lipat tayo sa ano, mangga.
May isa kami, sir. May isa.
Ayan, nag-aalaga. Oh.
Tingnan yung mga baka, baka habulin tayo. Hanggang dito lang, hindi nakasali yun. O kasali pa. Dito pa may bakod na eh.
Ito.
Oo nga.
Ayan pala.
Oo. Ano ito? Rat snake ata na.
Hindi, cobra.
Ha?
Ito.
Ayan pa. Oh, cobra nga.
Ganyan.
Oh. Yan o.
Ba't ito, oh, ganyan oh.
Hindi ba yan?
Ay, iba to.
Ito, cobra.
Cobra to.
Oh. Oh. Ayan, ah, wala. Wala laman, luma na yung balat. Pero nakasya tayo dito. Tara.
Oh, ay.
So yan mga tropa, ah, so tapos na tayo kumain, tapos na tayong maglibot. Na search na natin lahat.
Talagang.
Kaso ah, wala, hindi natin nakita yung malaki. Pero nakaapat na cobra tayo dito. Aben. Sabi mo.
Ayun, ah, tapos na yung ano natin, mission.
Ah.
Ah, tuwi na tayo. Yun nga, nakaapat tayo doon.
Oh, ito, pauwi na kami.
Ah, nakaisa tayo sa manggahan, sa labas ng bahay.
Tapos na rin kaming kumain.
Oh! Buti na lang, hindi napuruan yung natuklaw.
Kaya sisipat na kami. Pero nakaapat na rin kami ng cobra.
Oo, oo nga pala.
Kaya tayo mo ba, eh, ito yung
Buti, hindi napuruan,
Oo, ito.
video mo yan.
hindi siya
Oh, asan kaya si Tatara?
na ano, na hospital.
So ayan mga brad, ah, nakapat na cobra tayo dito sa
<laughs> Pinatabak lang.
Okay, salamat.
bakuran ni Mayor.
Yan, na dry bite lang. Okay, paalam.
Sa kanyang farm.
Uwi na kami.